Good morning, guys! Welcome back to my channel. This video is pang entertainment lang. Para pang pasaya sa atin. Kasi namimiss natin pareho si Rheina. Na hanggang ngayon, wala pa siyang video. Okay guys! Ito po, panoorin natin. May fan siya dyan eh, si Lola. Nangiyak-iyak na si Lola eh. Mahal kasi niya si Rheina eh. Grabing maraming nagmamahal ni Rheina. At dito guys, sumasaya si Rheina sa Kalingap Dance. Tingnan mo. <laughs> Marunong na talaga siyang sumabay. Kasama dyan niya si Kalingap Rab. Yan, ganyan si Rheina sumayaw. Naku po. Okay. Ganyan natin kamahal si Rheina dahil sa iyang pagka-inosente. Walang kamalay-malay. Kahit marami nang nagbabas sa kanya, ibaliwala lang sa kanya, wala siyang alam eh. Bahala sila sa isip-isip niya, bahala siya sa buhay niya. Yan. Kasama si Kalingap Rab. Believe si Kalingap Rab dyan kay Rheina eh. Oh. <laughs> At dito guys, nagtatapos ang aking video, pangpasaya sa mata, pang good vibes lang sa inyo. Dahil alam ko, namimiss niyo rin si Rheina. Pati ako, miss na miss ko na talaga si Rheina.